Dr. Vitto, napupuyat na po ang buong pamilya kaka-cellphone, lalo na po sa gabi. Ano po ba ang mga dapat namin gawin at simpleng paraan para maiwasan po namin ang mapuyat gamit ang aming cellphone or mobile phones? Number one, yung blue light filter nyo po. I-activate nyo po yan. Nang sa ganon, hindi po ma-expose ang inyong mga mata at ma-perceive po ng inyong katawan na yung gabi po is madaling araw na. At least po 1 hour before bedtime bago kayo matulog ay natapos na po ang inyong paggamit ng mobile phones. Pangalawa, kapatid, gamitin niyo po yung inyong bedtime routine for at least 8 to 10 p.m. Dapat po tulog na po kayo niyan at wala na po kayong iniisip at hindi niyo po dapat hawak ang inyong cellphone. Pangatlo, kapatid, is magkaroon kayo ng alarm clock na ang oras ng inyong pagtulog nang sa ganon meron po kayong oras na sinusunod at alam niyo po ang limitasyon ng paggamit ng cellphone sa gabi. Pang-apat, kapatid, lagyan niyo po ng silent notification ng inyo pong mga mobile phones and cellphones nang sa ganon hindi kayo maistorbo sa paulit-ulit pong pagtunog niyan. Panglima, kapatid, is kailangan niyo pong alisin ang mga ilaw sa inyong kwarto para maging kaaya-aya po ito sa inyong pagtulog at hindi kayo maistorbo. Okay? Pang-anim, kapatid, is kailangan po natin gawing kaaya-aya ang ating kwarto, maging maayos po siya, maging preparasyon po sa inyong pagtulog. Nang sa ganon, maging relaxation niyo po ito at ito po ay magsilbi pong aral para sa ating lahat. Okay? Pangpito po, kapatid, is iwasan niyo po ang cellphone na malapit sa inyong kama na hindi niyo po maaabot. Nang sa ganun po, kapatid, maiwasan natin yung temptation gamitin po ito sa gabi. Okay? So, pangwalo, kapatid, is iset lang natin yung limitation sa paggamit ng phone. For example, magkaroon tayo ng 2 hours na paggamit ng cellphone sa buong maghapon. Not unless na lamang ito po ay isang source po ng iyong income at source ng communication. Nang sa ganoon naman po ay hindi makasagabal po both sa inyong kalusugan at both sa inyong trabaho. At pang-last, kapatid, para po talagang mas mainam, isara niyo po ang inyong internet connection sa gabi, ang inyong pong wifi. Nang sa ganoon hindi po kayo matempt mag-open ng inyong cellphone at alam niyo naman po na sa gabi po talaga is magkaroon kayo ng oras ng pagtulog. At pang-sampu, kapatid, is maging good example tayo sa ating mga anak nang sa ganon ay hindi po sila magaya at hindi po nila nakikita na ito ang dapat nating tularan. So ito po ay yung mga simple tips na maaari niyo pong i-apply sa inyong pamilya nang sa ganon pati mga bata, ang inyong pamilya ay hindi po matuto pong gumamit po ng sobrang gamit ng cellphone ng sa gabi nang sa ganon hindi maapektuhan ang inyong pagtulog. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.